Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na ito, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of December 7 hanggang December 13 for the sign of Capricorn. So Capricorn, welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices sa spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. But don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Capricorn? So let's see guys, what is the messages advice ng ating angel spirit? Paano natin hahagilapin at bubulabugin ang buong pagkatao mo? So let's see. Eto na, alamin natin yan. So let's see guys. Okay, so this is something the Five of Pentacles. No, just be aware guys ha, may financial crisis or financial loss dito magaganap. No, mag-iingat kayo sa pag-spend ng pera, mag-ingat ka sa paggastos, no? And this is something that our moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo, no? Kumbaga may mga bagay dito na kailangan pag-isipang mabuti bago ka magti-take ng action doon, kuya sir. Nako, mag-ingat po kayo sa kung ano man yung mga pinagagastosan nyo, ha? Baka pagsisihan nyo sa huli. And this is something the Hierophant for a lesson learned. So may mga bagay na dapat mo matutunan at may mga bagay na dapat mo pakakatandaan. No? Pagdating sa negosyo, trabaho, hanap buhay, kailangan mong maging stricto at talagang maging mautak, no? Kailangan pangangalagaan mo ang iyong mga pinaghirapan. Hindi pwedeng, di ba, ura-urada at basta-basta. Ganon. So let's see what is additional messages. And because this is something the Sun card with a pure positive outcome. Magiging maganda ng kalalabasan nito. No, maaaring maliwanagan ka or may magsilbing kaliwanagan sa'yo. And this is the Emperor that brings you a maturity. No? Magdadala ng kumbaga authority or sinasabi a power na ikaw yung mismo makakagawa ng eksena na magpapabago sa landasin at buhay mo. Kaya kailangan maghanda ka. Dahil dito na magsisimula ang totoong eksena, di ba? And this is something the Justice card, no? There is a balance and of course, the justice will be served. May mga bagay dito na ang hustisya talaga ipapabor na sa'yo. The Five of Pentacles represent what?
Represent the Queen of Pentacles. So this is something of practicality. See, I told you. Kailangan maging practical ka dito kung hindi, no, ko may malulustay na pera. And this is something the Ten of Wands by burden, no? May mga pagsisisi or panghihinayang ka dito from the past na maaaring nagsilbi sa'yo ng kabigatan, no? Maaaring may mga responsibilidad o obligasyon ka dito na kailangan ng baguhin at wakasan. So let's see what is, or may matatapos na ditong bayarin, no? There's the Hierophant represent the Seven of Wands. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo, no? Maaaring may mga bagay sa nangyari sa nakaraan mo na kailangan hindi na maulit-ulit, no? Kailangan matuto ka na sa mga pinagdaanan mo. The Sun card represent the Nine of Pentacles in reverse. So this is something free, anxiety is free. So maaaring makalaya ka na sa stress, no? And of course, sa depressions, makalaya ka na. Oh, yung iniisip mo, makaalis ka na dyan. This is the Emperor. Represent the Page of Pentacles for investment. Just be invest wisely. Oh. Matuto ka ng, kumbaga, panghawakan kung ano man yung mga bagay na alam mo magsisilbing pagyabong sa'yo or paano mo mapagyayabong yung finances mo. Maging mature ka na na ang pera hindi yan napupulot lamang, di ba? Kailangan mong paghirapan niya or kailangan mong ingatan. This is something the High Priestess is. So something unexpected moment, no? May mga biglaang pagbabago na magaganap na kailangan maging mautak ka. There's a justice will be served. Kung ano man yung mga bagay na gagawin mo, magre-reflect sa'yo. What goes around comes around. So this is a Six of Swords with the transition. No, I told you, maaring makatapos ka na sa bayarin, makatapos ka na sa mga utang na hinuhulugan, o maaaring matapos na ang sigalot pagdating sa finances. So this is the Tower moment because the Ten of Wands. Represent the Queen of Cups, something on healing, no? Magkakaroon ka na ng healing dito sa lahat ng pasakit at pasanin, sakripisyo, no? Maaaring matapos na. And this is the Eight of Wands of something a fast communication and fast movement. So, bibilis na nagtatakbo ng eksena, kailangan mo protektahan at pangalagaan ng sarili mo, finances and love life and career. Kailangan mo matuto, no? Matutong pangalagaan, proteksyonan kung ano man yung pinaghirapan. So, let's see what is the Sun card. And the Nine of Pentacles, Nine of Swords in reverse. So, this is the Page of Swords in the upright. So, sinasabi dito na curiosity, get more information. Dapat kailangan mong, kumbaga, uhaw sa uhaw sa, kumbaga, uhaw sa karunungan o uhaw sa matututunan mo. Parang ganon, no? Kailangan gusto mong mga bagay na madagdagan ng kaalaman at kakayanan mo. Ganon dapat, no? Kumbaga, may mga bagay dyan na maglilinaw din sa'yo, no? Dahil sa mga pagiging ano mo, curiosity mo, lahat ng mga bagay matutuklasan mo. And ako sinasabi dito with the Emperor, because the Page of Pentacles, so this is something, a dream, with a moon card, with a dream coming true. No, this is something, an investment na maaaring magtupad ng pangarap mo, no?
And this is the Five of Pentacles. So see, mag-iingat ka ha. Kumbaga lahat ng mga bagay na gagawin mo, alam maaaring mag-reflect sa'yo. There's a something a secrets or something and hidden. No, may mga bagay na nakatago na maaaring mailantad dito na maaaring pagsisisihan o panghinayangan mo. No, bago pa mangyari, kailangan mo alam mo sa sarili mo na lahat ng mga bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo. No, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome is the Five of Swords in reverse and of course the Seven of Swords in upright. So sinasabi dito, Five of Swords in reverse, there's a fair fight, may patas na laban. And the Seven of Pentacles with a harvest time. So may mga bagay dito na maaaring makuha mo na na what you deserve. No? Pinaghirapan, pinagpaguran, at yung mga pinag-ipunan mo. Oh! At yung outcome is the something harvest moment. No? Let's see what is additional messages for sa finances and career. So, sinasabi dito guys, this is a Queen of Wands by confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo lang pakiramdam mo. And this is something the Hangman in reverse. So, sinasabi dito guys na baguhin mo yung perspective or sinasabing pananaw mo. No, mindset. Ganon. And of course, there's a Seven of Swords, there was the Nine of Cups, no? There's a lot of secrets and hidden, no? But, kumbaga, parang maano to, parang maa-uncover, ganon. Lahat ng mga bagay matutuklasan mo at magdadala sa'yo ng katuparan to pagdating sa finances and love life and career. Or something finances, no? This is something about sa negosyo, trabaho mo. Sinasabi dito na malalaman mo kung ano yung nakatago, no? Yung may lihim na agenda sa'yo or nagsisinungaling sa'yo or may balak kang lokohin o linlangin. No? Additional messages pagdating sa love life. So this is something the lovers. Maaring may asawa ka or something na maaring may bagong pag-ibig na papasok sa'yo na magdala sa'yo ng higher level of commitment. Maaring ikasal ka or maaring magkaroon kayo ng panibagong eksena pagdating sa love life. No? Maaring magjowa kayo, magkaroon kayo ng maging live-in kayo or something mag-asawa kayo, you know, maging mag-asawa kayo or something ikasal kayo, ganon. Or magkaroon ng engagement or higher level of commitment. And this is the Two of Wands by something choices, no? Choice mo to eh. Or may mga bagay na pipiliin ka. Ay, gandang-ganda. O, gwapong-gwapo ka dito, sir. Dalawa yung taong may gusto sa'yo. Ay. Additional messages for health, no? This is the Nine of Wands for something resilience, no? Kailangan mo magtiyaga dyan at kailangan mong alamin yung nararamdaman mo talaga. And this is a Magician for manifestation or reflections, no? Kumbaga may mga bagay na nagawa ka from the past na maaaring ngayon ay inaani mo na. Ibig sabihin, kumain ka ng mga unhealthy food. So this is the moment na maaaring may mga sumasakit sa katawan mo. Madalas ulo, balikat, at braso. I think this is a something na puyat. No? Puyat at kumbaga pagod. Pasma. And the pasmang gutom to. May pasmang gutom ka. And this is a star card for a healing.
Kumbaga magkakaroon ka ng healing dito, guys. So let's see you guys what is additional messages with the magical fairy messages. May pasmanggutom ka ha. Ibig sabihin magluto ka sa umaga ng sinaing, tapos ilagay mo sa bimpo or tuwalya, tapos pag yung alam mong kaya mo na siya, ilagay mo mismo sa noo mo. The same time, langhapin mo yung unang bukas ng sinaing, no? Para nasa ganun mawala yung pasmanggutom. So let's see what is the magical fairy messages. Nire-represent dito with a vegetarian. So, kailangan mo ng fruit and vegetables dito, guys, no? More on veggies ka ngayon. So, maaaring kailangan, ano ka ngayon, vegetarian, <laughs> yun nga, no? More on veggies ka ngayon. Iwas-iwasan mo yung mga karne, red meat. So, let's see what is additional messages with Romance Angel for Miss. There's a some, get some exercise. So, kailangan mo magpapawis, guys, ha? Para maging malakas ang iyong katawan, ang iyong immune system. Let's see what is the Romance Angels for Mystic Love Oracle deck. And there is a sex good time. So, meron ditong, kumbaga, magbigay ng something extraordinary. Charis. Kumbaga, magbigay ng kaligayahan sa'yo dito, no? And of course, time to each other. And there's a legal matters. No, meron dito talagang, meron naman dito maghihiwalay. Maaaring meron ditong, kumbaga, may usaping pagdating sa asawa or mag-aasawa, no? And there's a third party. Meron talagang third party talaga. No, meron ditong third party. Meron talagang divortion or sa divortion. Meron ditong ano, divorce. And of course, sinasabi dito, meron din ditong third party involved. And of course, sa home foundations. Oh. See, kumbaga, meron talaga dito na parang ipinilit ilaban yung relasyon. Pero ganun talaga, merong mga matatapos at kailangan tapusin. No, meron dito parang nagkaroon ng one night stand. Parang gano'n. Parang tinitimbang mo kung ano yung mahalaga, yung kasalukuyan o yung itong bago, no? Additional messages. For synchronicity, so this is something raven. Na mayroong aswang dito, guys, and this is creativity. Na mayroong nagbibigay ng ano sa'yo dito, hallucination or something, intuitions, parang magulo, parang hindi ka makatulog sa gabi, bukas ang diwa mo, inaaswang ka. No, meron ka kasi may nararamdaman ka sa katawan kaya ka inaaswang. And there's a soulmate and healing, no? Magkakaroon ka ng healing pagdating sa soulmate connection. No, gagaling na ang inyong relasyon. Maaring, kumbaga magkaroon ng, kumbaga, pag-aayos. And there's a dreamer or father na maaaring napapanaginipan mo ang iyong tatay, ama, na yumao.
Let's see what is additional messages with a Yin and Yang Oracle card. And of course, this is something, a comfort zone. Kailangan mo na kumawala sa comfort zone mo. Yung mga bagay na kinakatakutan mo, baka takot kang iwanan, takot kang saktan. So, maaaring ngayon yung mga bagay na nararanasan mo ngayon. Kailangan mo na pakawalan. At transformation, kailangan mo na baguhin yung sarili mo. Kailangan mo nang i-develop yung sarili mo na ganun talaga, life goes on. No? Sinasabi dito na may mga bagay na nawawala, may mga bagay na umaalis, may mga bagay na lilisanin ka. No? At kailangan nang i-let go. And this is something union. Meron naman dito pagtatagpo. And daming energy ha. May naghiwalay, meron nagkabalikan dito guys. No? So let's see what is additional messages for the chakra messages. And because this is something, a passion, no? Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo, yung hilig mo. And versus perception, baguhin mo yung mindset or sinasabi dito na pananaw, no? And because this is something bittersweet. No? Kung ano man yung mga bagay na nangyari sa from the past, lahat ng mga pait na yan, maaaring merong katumbas na tamis yan. So let's see for Archangel Michael messages. One more card, please. Okay. So sinasabi dito guys, there's a something eternal love. Meron talagang habang buhay na pag-ibig ko. Kahit na ano man yung mga bagay na nangyari sa from the past, maaaring magiging marupok ka pa rin, no? Maaaring magiging marupok at magiging martir ka for this eksena. And this is a prayer will help you from your situation. No, may mga bagay na kinakapitan ka pa. Pinagdadasal mo na sana mabago ng sitwasyon nyo and explore your options, no? Na mayroong pang kung paano mareresolba o masusolusyonan yung problema or yung pagsasama nyo. Na kumakapit ka pa sa paniniwala na mababago pa siya, no, na maaalis yung mga ganong eksena niya. Ganon. For Moonology, represent what? And because this is something, nothing is yet set in stone. May mga bagay na hindi pa napapanahon. May mga bagay na wala pa sa pagkakataon. At sinasabi dito, there's something balance in spiritual and practicality. Kailangan mo maging balance sa lahat ng bagay, ha, sa lahat ng aspeto. Communication is the key. So, kailangan mo makipag-communicate ng maayos. Hindi pwede yung parang tatalikuran mo na lang, no? Dededmahin mo. No, kailangan mong harapin yung mga bagay na yon. Ayaw mo man, masasaktan ka man, pero kailangan mong malaman at matutunan yung mga bagay na yon. For the angel's answer, no need to worry. Hindi mo kailangan mangamba, ha? And this is something, listen intuition. Listen to your intuition. Basta makikinig ka sa gabay mo. No, may gabay ka dito and there's a yes. No, possible na may magtutupad ng mga pangarap mo or maaring matatapos na yung mga suliranin, problema, at paghihirap mo. So let's see what is Archangel Raphael.
Improving health. Na mag-improve na rin yung health mo. Malaking factor yung health issues and relationship dito, guys. And of course, finances. So, ibig sabihin, lahat ng aspect, no, talagang pinasok dito sa energy mo. Talagang pinasok dito sa reading mo ngayon. And this, oh, spiritual teacher, kailangan mo ng albularyo dito, ha? Meron din ditong ginayuma daw. Okay, thank you. Meron ditong ginayuma at talagang ginawa na eksena para paghiwalayin kayo at para mabago yung ugali ng asawa mo. And there's something let go. Kailangan mo nang i-let go o kailangan mo nang pakawalan at kailangan mo nang kumawala. So let's see what is the energy. The garden and the gate. See, there's a lot of discoveries coming in for you. Marami ka pang malalaman, marami ka pang matutuklasan. And there's an attachment. Mag-iingat ka dahil nasa harapan mo lang ang impostor. No, and this is something man holding a heart, no? Kumbaga, if you were a man, no, kumbaga, may taong mahal na mahal ka. If you were a woman, may taong mahal na mahal ka, ganon. Something na may, yung tao na yon, siya may hawak ng puso mo. For romance, angels, service, and what? Honeymoon, no? Magkakaroon kayo ng time to each other, guys, no? Intimacy, ganon. And this is something release your ex. Kailangan mo na pakawalan yung ex mo, some of you guys, no? Meron naman dito kailangan mo na pakawalan, no? May tao na darating sa'yo na para sa'yo talaga. Meron naman ditong maaaring ibalik yung sigla ng inyong pagsasama at pag-ibig. And this is something undisciplined. So, kailangan nyo lang ng disiplina. At the same time, there's a judgment for a wake-up call na kailangan mo na parang matauhan, no? Kumbaga may mga red flag na binibigay sa harapan mo, kailangan mo na makinig na you need to let go. And kailangan mo na pakawalan at bitawan yung tao na yan. Kung ayaw mo makulong sa bangungot. And this is something gift, no? There's a past life na nangyari na yan sa nakaraan mo na kaya mo ulit mabago yan. No? Kailangan mong magkaroon ng panibagong eksena. Kailangan mo tanggapin at pakawalan. And this is something inner self na kailangan mo palawakin yung sarili mo dito. Ibig sabihin, mahalin mo yung sarili mo, tanggapin mo yung sarili mo ulit, no? Hanapin mo yung sarili mo for additional messages. Earth School. So this is something life lesson. Talaga marami ka natutunan sa buhay mo. No, marami ka natutunan sa ginagalawan mo, sa finances, love life, and career. So lahat ng mga bagay na yan, ang dami mong natutunan. And this is something, trust the timing. So magtiwala ka na there's is something perfect timing na ibibigay sa'yo at ibabahagi ng ating Poong Maykapal. Dahil may mga bagay na napapanahon, may mga bagay na ibinibigay sa'yo sa wala pang takdang panahon, no? Ibinibigay sa'yo with the unexpected moment, no? Kumbaga, hindi mo in-expect na ibibigay sa'yo at hindi ka pa handa doon, pero ibinigay sa'yo. Ganon. Kumbaga, hindi ka pa aware na ibibigay pala sa'yo. Alam mo yung parang nandun ka pa sa moment na nasasaktan ka pa. Then of course, ayaw mo pa magjowa, tapos binigay sa'yo itong tao na to para, di ba, baguhin yung mga bagay na nangyari sa from the past. Ganon.
Kasi may mga bagay na nangyari na hindi ka pa totally heal, pero biglang dumating. No, para iparealize sa'yo kung gaano ka katanga or gaano mo babaguhin yung sarili mo sa taong dadating at dumating na. For Jesus' loving quote said, with God all things are possible. Pagdating sa ating Panginoon, wala daw imposible. At sinasabi dito, your faith has saved you, go in peace. So see, ang tiwala mo ang magliligtas sa iyo tungo sa kapayapaan at tungo sa kalayaan, no? Kumbaga, bibigyan ka ng maayos at tahimik na buhay. Magtiwala ka lamang. So let's see what is the angel's number. For the angel's number represent what? 20, 20 compassion. No? There is something diplomacy and potential service and recovery. So talaga makaka-recover or makakaalis ka sa situation mo. It is a time, it is a confirmation that your assumption and beliefs are correct, but it's also an encourage you to use your talent and gift because they are will benefit from the world or pockets, be of the service to others, your potential is enormous. So see, ikaw yung bagay na magpapabago sa buhay mo dahil may mga bagay na kailangan mo tuklasin sa sarili mo para mabago yung landas na tatahakin mo, no? At unti-unti ka makakalaya sa mga pinaniwalaan at paniniwala, no? Dahil may mga bagay na hindi pa inaadya pero ibinibigay na. Ganon. Kumbaga, hindi mo akalaing ipagkakaloob pala itong bagay na to na hindi ka pa handa. Ganon. So let's see what is the messages of life. Strength, strength. No? Kailangan mo maging malakas, maging matibay, at kailangan mo lakasan ng loob, maging malakas sa lahat ng eksena. Today, I maintain control of my emotions. I rise above self-doubt. I affirm my own power and stand strong in my unshakable faith. Today, I know that I have the strength to overcome anything that I encounter. I find my courage in the truth, holding tight to the force of love I interpret over fear. So, kailangan mo labanan ang takot at pangamba mo. Kailangan mo pakawalan yung mga bagay na nagbibigay ng takot sa'yo. So, guys, this is a weekly gabay for the month of December 7 hanggang December 13 for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!